Bakit nga ba marami ng Pilipino ang hindi naniniwala sa ginawang pag-deny ni Risa Hontiveros sa mga paratang ni alias Rene? Sa mga hindi updated, ito ang short clip.
Ako po si Michael Maurilio alias Rene. Hindi po ako pinilit na magsalita ng katotohanan. Kusang loob ko pong inilalahad ang mga nagawa kong kasalanan at mga plano laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa Kingdom Ministry. Ako po yung witness, kinawang witness ni Sen. Risa Hontiveros na nakatakip yung mukha. Pero ngayon, hindi na sapagkat nagsasabi na ako ng totoo. Binayaran po ako ni Sen. Risa Hontiveros para mag-testify laban kay PRRD, VP Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen. Risa upang pabagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian.
So ayun nga, ang aligasyon ay si alias Rene ay binayaran ni Risa Hontiveros para magsinungaling at gumawa ng kwento para idiin si Pastor Apollo Quiboloy, si VP Inday at si PRRD. Ito ay mga aligasyon na consistent na consistent sa iba pang mga issue. Naalala nyo ba si Bikoy ng ang totoong narcolist expose daw laban kila PRRD? Ayon sa kanya, ang totoong narcolist daw ay videos na pakana ng oposisyon. Todo deny si Risa Hontiveros sa claim ni Bikoy na ginamit nila bilang testigo. Pero nanindigan si Bikoy at sinasabi niya na gawa-gawa lamang ito ng oposisyon. Eh, si Matobato, for sure naaalala niyo siya na ginamit din nila Risa Hontiveros para idiin si PRRD tungkol dyan sa DDS DDS na yan. Ginamit din siya ng administrasyon na to at ngayon ay nagtatago na sa ibang bansa. Diyos ko, for sure hindi nyo to makakalimutan. Siya yung killer na wala siyang napatay. <laughs> Ang problema, ayon sa DFA, wala daw passport na nakaregister sa kanila na under sa pangalan ni Matobato. So siya daw ay gumagamit ng fake ID and travel documents. So paano siya nakalabas ng bansa? Sino ang nagbigay sa kanya ng peke mga dokumento para magawa ito? Sa issue ng Pharmally, si Risa Hontiveros ay nireklamo din for alleged sedition and perjury. Kasi daw, binayaran niya si VJ Almira na naging testigo laban sa kumpanya at para idiin na naman ang mga Duterte. Not just that, Even sa issue ng EJK, si Risa Hontiveros ay meron din ganitong issue, kidnapping and wiretapping. Ayon sa mga nagkaso kay Risa Hontiveros, tinago nito ang mga menor de edad na mga witness dapat tungkol dyan sa EJK at nilabas niya ang text message na dapat ay private. Guys, even sa pagpapa-impeach kay dating Chief Justice Renato Corona ay meron din siyang ganitong issue. Naglabas sila ng mga documents laban sa Chief Justice na ang source ay dinownload lang sa internet at hindi malinaw kung saan nanggaling.
Documents attached to your complaint: Psalms of CJ Corona, TCTs, condominium certificates of title, deeds of absolute sale, certificates authorizing registration, bank records with amounts of deposits. Where did you get these documents? Answer me as briefly as possible, please, because I'm under a time limit.
The group of Risa Hontiveros downloaded it po.
But you're one of the signatories of the complaint.
Yes.
Ang problema, nang iharap ang mga ebidensyang ito sa mismong korte ay binasura ng korte ang naging kaso kay ex-Chief Justice Renato Corona. So sa napakahabang panahon, mula sa panahon ni PRRD hanggang ngayon, bakit pare-pareho at consistent ata, Risa Hontiveros, ang mga issue tungkol sa'yo? It's either nagbabayad ka ng mga witnesses o nagpo-produce ng mga fake na mga dokumento. Imposible naman ata na lahat ng mga yon sa iba't ibang kaso, sa iba't ibang issue ay magkakakilala at lahat sila ay nag-uusap-usap para idiin ka sa parehong kwento nila. Kaya Senado, kailangan imbestigahan nyo to. Kasi kung may senador kayo na kasama dyan na pinagdududahan na gumagawa ng ganito, nakakabahala kaayo.